Kabanata one. Si Ana at ang Hiwaga ng Balete. Si Ana ay isang dalagang lumaki sa paanan ng Bundok Makiling, isang lugar na sinasabing tahanan ng maraming hiwaga. Araw-araw, pagkatapos niyang tumulong sa kanilang bukid, umaakyat siya sa isang malaking balete sa dulo ng kakahuyan. Hindi lang ito basta-bastang puno. Ang mga ugat nito'y kasing laki ng tao at ang mga sanga nito'y tila humahawak sa kalangitan. Doon sa balete, tanging si Ana lang ang nakakakita ng isang nilalang na hindi nakikita ng iba. Ito ay si Kael, isang tikbalang. Si Kael ay may tindig ng isang matipunong lalaki mula bewang pataas, ngunit may matangkad na katawan at mukha ng isang kabayo. Ang kanyang buhok, na maninipis at kulay abo, ay umaabot sa kanyang balikat, at ang kanyang mga mata ay parang dalawang maitim na uling na laging may malungkot na ningas. Sabi nila, delikado raw makipagkaibigan sa isang tikbalang. Sabi ni Ana, isang hapon habang nakaupo siya sa likod ni Kael, hawak ang makapal nitong buhok. Huminga ng malalim si Kael at ang hangin ay naging parang ungol ng isang malaking kabayo. At tama sila, Ana. Sinasabing naliligaw at napapaikot ng tulad ko ang mga tao. Ngunit, iba ka. Si Ana ay hindi natakot kay Kael. Sa halip na matakot sa kanyang lakas at anyo, nakita niya ang malalim na lungkot sa mga mata nito. Walang pamilya si Kael at walang ibang tao ang nagnais makipag-usap sa kanya. Si Ana lang ang nagtitiwala sa kanya. Kabanata two. Ang Lihim na Pagsubok. Isang gabi, may dumating na matinding tagtuyot sa bayan. Nalanta ang mga pananim at nagutom ang mga tao. Nabalitaan ni Ana na may isang lumang anting-anting na nakabaon sa loob ng balete, ang anting-anting ng ulan. Ngunit ang kukuha nito ay kailangan dumaan sa pagsubok na tanging isang tikbalang lang ang makakatulong. "Kael, kailangan kong kunin ang anting-anting," pakiusap ni Ana. Nag-aalangan si Kael. "Ana, ang pagsubok na iyan ay maging delikado. Ito ay hamakin ang ating pagkakaibigan. Maari mo akong kalimutan o kaya naman ay maglaho ako sa mundong ito." Ngunit determinado si Ana. Sa gitna ng dilim ng gabi, nagtungo sila sa pinakapagitna ng puno. Doon nagpakita ang mga engkanto, ang mga tagapagbantay ng balete. "Tikbalang, kaibigan ka ng isang tao? Hindi maari!" sigaw ng pinuno ng engkanto. "Patunayan ninyo ang inyong pagkakaibigan. Kung sino man sa inyo ang maghihinuha, maghahanap ng tatlong hibla ng buhok ng isa, ang siyang may karapatang kumuha ng anting-anting." Alam ni Ana na ang tikbalang ay may kakayahang magpalit ng anyo at lokohin ang sinuman. Ang paghahanap ng tamang hibla ng buhok ni Kael sa dami ng kanyang palit anyo ay halos imposibleng gawain. Kabanata three, Ang Pagtitiwala. Agad na tumakbo si Kael at sa isang iglap siya ay naging tatlong magkakaibang tikbalang. Isang kulay gintong tikbalang na nakangiti, isang kulay abong tikbalang na may malungkot na mata, isang kulay itim na tikbalang na nagbabanta.
"Hanuhinuha, Ana," sigaw ng mga engkanto, nagpapalakas ng loob na pumili siya ng mali. Tiningnan ni Ana ang tatlo. Ang kulay gintong tikbalang ay malakas at masigla, ngunit hindi iyon ang Kael na kilala niya. Ang kulay itim ay matapang, ngunit kulang sa init. Napatingin siya sa kulay abong tikbalang. Ang mga mata nito ay may parehong malalim na lungkot na una niyang nakita, ngunit hindi iyon ang basehan ng kanyang desisyon. Inalala ni Ana ang isang araw nang inabot niya kay Kael ang isang sampaguita. Tumanggi si Kael dahil hindi siya karapat-dapat. Ngunit lihim niya itong sinuksok sa likod ng tainga ng tikbalang habang natutulog ito. "Ang tikbalang na kaibigan ko," sabi ni Ana nang may matibay na tinig, "ay ang nagtatago ng sampaguita sa kanyang likod ng tainga. Ang aming pagkakaibigan ay hindi tungkol sa anyo, kundi sa maliliit na lihim na pinagsasaluhan namin." Agad siyang lumapit sa kulay abong tikbalang. Walang pag-aalinlangan, inabot niya ang likod ng tainga nito, at sa paghawak niya, biglang lumiwanag ang tikbalang. Sa pagliwanag, nakita ni Ana na may tatlong hibla ng buhok na nakasabit sa natuyong sampagita. Ang mga engkanto ay napatigil, at si Kael ay nagbalik sa kanyang orihinal na anyo. Ang lungkot sa kanyang mga mata ay napalitan ng pag-ibig at pagtitiwala. "Ikaw ang nagpapatunay na ang tao at ang tikbalang ay maaring magkaibigan," sabi ng pinuno ng engkanto. "Ang kapangyarihan ng pagtitiwala ay higit pa sa anumang hiwaga." Epilogo. Gamit ang anting-anting, nagbalik ang ulan sa bayan. Si Ana ay naging bayani, ngunit ang tunay niyang gantimpala ay ang mas matibay na pagkakaibigan nila ni Kael. Mula noon, hindi na nagtago si Kael. Alam niya na may isang tao na nakakita ng kanyang kaluluwa sa likod ng kanyang anyong kabayo. At si Ana patuloy na bumabalik sa Balete, hindi upang humingi ng tulong, kundi upang magkwentuhan at makipagkaibigan sa kanyang matalik na kaibigan, ang tikbalang na si Kael.
Subscribe for more.